Pwede niyo po bang batiin muna ang ating mga tagapanood?
Of course, a Feb Fair 2023. Siguro ang laging tinitingnan dyan sa ating programa. Siguro bago natin pag-usapan yung tungkol sa inyong proyekto, no, ang inyong organization muna. Meron na siguro tayong hint bakit yun ang tema. Pero tambay muna sa programa hatid ay samot-saring kwento at balitang nagpapamalas ng husay, puso at talino ng mga scholars ka ng UP Los Baños. Ito ang Galing UPLB.
Opisyal itong inilahad sa isang unveiling ceremony nitong umaga.
Ang pagbibigay ng titulong UP Scientist.
Pinangungunahan ng research ng UPLB Climate and Disaster Risk Studies Center.
Nabanggit mo nga din na karamihan sa visitors natin ay mga students. So,
Kung nakikita natin, nandito tayo ngayon sa ORDEC o Organic Agriculture Research Development and Extension Center ng UPLB.
Ayan, sir. Ngayon, syempre hindi na akong patumpik-tumpik pa, no? Diretso na tayo agad sa kwentuhan natin, sir. Pwede niyo po bang batiin muna ang ating mga tagapanood?
Of course, a Feb Fair 2023. Siguro ang laging tinitingnan dyan sa ating programa. Siguro bago natin pag-usapan yung tungkol sa inyong proyekto, no, ang inyong organization muna. Meron na siguro tayong hint bakit yun ang tema. Pero tambay muna sa programa hatid ay samot-saring kwento at balitang
Kabalikat kasama, karamay kaibigan. Radyo DZLB, tinig ng kaunlaran. Radyo DZLB, tinig ng kaunlaran. Isusulong ang bagong kaalaman.
Happy 116th Founding Anniversary, UPLB! Tambay na sa programang hatid ay samot-saring kwento at balitang nagpapamalas ng husay, puso at talino ng mga Scottish ka ng UP Los Baños. Ito ang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran.
Kulay na usapan, makabuluhang kasaysayan. Papanahong balita, kasabay ng makabagong teknolohiya. Kaya huwag magpahuli, galing UPLB. Kakaaliw na usapan, kwento at tagumpay. Usapang
Radyo DZLB. Time check.
Oras po natin mga batchmates, 3:13 in the afternoon. Kamusta po kayo? Sa isang mainit at maalinsangang panahon. Oy, kanina pagpunta ko sa Los Baños, kala ko uulan. Makulimlim, pero nitong bago magtanghali ay tirik na tirik ang araw na wala ang mga ulap. At kanselado na naman ang klase ng mga mag-aaral. Pero sa UPLB, tuloy-tuloy yan, synchronous man or asynchronous. Sa mga estudyante ko dyan, puro naka-async, marami kayong babasahin. <laughs> Wala tayong klase eh. O kamusta po kayo dyan sa mga nasa dormitories dito sa loob at labas ng campus? Reps at staff, kamusta po ba tayo? Na, kulang sa impormasyon ang host. <laughs> Binabati po natin dyan ang mga nag-aabang sa ating mga batchmate at classmate sa Facebook at YouTube channel ng Radyo DZLB. Medyo sinisinok lang ng konti ang ating internet sa Facebook, pero tuloy-tuloy po tayo napapakinggan at napapanood sa YouTube channel Radyo DZLB, ang Tinig ng Kaunlaran. At syempre sa atin pong Instagram, sa X, at sa paborito nating Zeno Radio app na i-update pa lang <laughs> ulit para sa ating 24/7 audio streaming. Kamusta na po kayo mga batchmate at classmate? Tapos na po ata, no? Hindi pa ina-announce ng PAGASA kung tapos na ba talaga yung ating sa PAGASA kung tapos na ba talaga yung ating tag-init tayo sa tag-ulan lang eh. I mean yung amihan season. Papasok na ang <laughs> tag-nyebe. <laughs> Wish mo lang. <laughs> Ay, congratulations din po pala mamaya sa ating UPLB Balita. Ay malalaman natin yung mga itinanghal ng mga outstanding, lahat outstanding, ng mga kawani, programa at proyekto na atin pong pamantasan. Kasabay nga rin po ng ating pagdiriwang ng 116th founding anniversary ng UPLB. Kalain mo, no? 116th.
UPLB.
From na dating ilang estudyante lang ba tayo nun sa agriculture? Tapos ngayon ay iba't ibang mga ano na tayo, kolehiyo dito sa ating pamantasan at dumadami rin ang mga kursong in-offer natin para sa ating mga isko at iska. At mamaya may announcement tayo regarding sa mga gustong maging isko at iska, kaugnay nga ng UPCAT. Ayan. Mamaya meron din po tayo mga makikisig ng mga kasama, mga kawani rin po ng ating pamantasan. At ito ay bahagi din po ng ating pagdiriwang naman ng National Women's Month ngayong buwan ng Marso. At alam ko bukas atin dyan, hintay ko po ang inyong mga pagbati, mga pa-shoutout sa atin pong comment section ng Facebook at YouTube channel ng Radyo DZLB. Sa oras pong ito ay pakinggan muna natin, alamin ang mga nangyari ngayong linggo sa atin pong pamantasan. Hatid po ng ating kasamahan na si Albert Peralta mula sa Office of Public Relations. Arangkada na po ang UPLB Balita.
Magandang araw! Narito ang mga balita mula sa UPLB. Sustainable Actions, tampok sa 116th founding anniversary ng UPLB. Ikatlong Organic Agriculture Fair, ginanap sa UPLB. UPLB, UP ComBroadSoc at YDA Laguna magkakatuwang para sa Campus Patrol. Ipinagdiwang ng UPLB ang ika-116 na anibersaryo ng pagkatatag nito kahapon, March 6. Sa ilalim ng temang Inspiring Actions Toward a Sustainable Future, nagsagawa ng iba't ibang gawain ang UPLB kaugnay ng selebrasyon nito. Sinimulan ang pagdiriwang sa Pook Pinagtatagan Foundation Site kung saan idinaos ang unang klase ng UP College of Agriculture noong March 1909. Sinundan ito ng tour sa bagong UPLB Smart Farm na gumagamit ng makabagong teknolohiya at artificial intelligence para sa pagsasaka. Kasunod na idinaos naman ang 116th UPLB Foundation Day Convocation and Awarding Ceremony sa Baker Hall, kung saan pinarangalan ng UPLB ang mga natatanging kawani nito. Nagsalita rito ang Ambassador of Japan to the Philippines na si Endo Kazuya, na kinilala ang matagal ng relasyon ng UPLB at Japan at ang pangunguna ng unibersidad bilang akademikong institusyon. Nagbigay rin ng mensahe si UP President Angelo Jimenez, kung saan binigyang diin niya ang pagsisilbi at pagsasakripisyo para sa bayan. Sa kanyang pambungad na pananalita, ibinahagi ni Chancellor Jose Camacho Jr. ang iba't ibang proyekto ng pamantasan na layuning makaambag sa mga gawaing magpapaunlad sa kamalayan at pagkatuto ng iba't ibang sektor ng lipunan. Kabilang dito ang Dunong Program, UP Sierra Madre Land Grants, Micro-Credentials, Academic Management Information System at ang Executive Course in Culinary Science. Matapos ang awarding ceremony ay inilunsad din ng UPLB ang bago nitong water refilling station, sports complex at dairy production facility. Pinangunahan ng College of Agriculture and Food Science Agricultural Systems Institute at ng UPLB Interdisciplinary Studies Center on Organic Agriculture ang ikatlong Organic Agriculture Fair noong March 4. Tampok sa OA Fair ang mga diskusyon mula sa mga negosyante ng organic farming, isang guided farm tour, cooking demo at seminar tungkol sa pag-produce ng microgreens. Tampok din dito ang mga exhibitors, food stalls at iba pang mga produkto ng organic agriculture. Layunin ng OA Fair na lalong palaganapin at pagyamanin pa ang kaalaman ng mamamayan tungkol sa organic agriculture at mga benepisyo nito. Isa rin ang OA Fair sa mga inisyatibo ng UPLB para sa food security at sustainable development.
Isinagawa ng UPLB kasama ang UP Community Broadcaster Society at Youth Development Affairs Office of Laguna ang ABS-CBN News Campus Patrol noong Lunes, March 3. Tinalakay rito ang fact-checking, mobile journalism at ang papel ng social media sa pagbabalita lalo ngayong panahon ng halalan. Dumalo sa forum ang mahigit 300 estudyante mula sa 20 paaralan at kolehiyo sa Laguna, Batangas at Quezon. Tampok sa forum ang ilang media experts at batikang mamamahayag, kabilang sina ABS-CBN Integrated News Head Francis Toral, ABS-CBN News Chief of Reporters Jeff Canoy, Resident Meteorologist and Weather Anchor Ariel Rojas, at Chief Content Aggregator ng Bayan Mo Ipatrol Mo na si Dabet Panelo. Bilang bahagi ng programa, nagtayo rin ng broadcast booth ang ABS-CBN upang maiparanas sa mga estudyante ang live reporting. Bahagi ang pagtutulungang ito ng ABS-CBN at UPLB sa pamamagitan ng Office of Public Relations sa tulong ng Office for Initiatives in Culture and the Arts upang mamulat ang mga kabataan sa tungkulin ng media sa pagdadala ng balita at tamang impormasyon sa publiko, lalo na sa panahon ng social media at disinformasyon. At yan po ang mga nakalap naming balita ngayong linggo. Ako si Albert Peralta, nag-uulat para sa UPLB Balita.
Maraming salamat, Kuya Albert Peralta, sa paghahatid ng ating UPLB Balita ngayong linggong ito. At congratulations nga pala sa UPLB, maging sa Youth Development Affairs of Laguna na partner organization po ng Radyo DZLB at ang UP Community Broadcaster Society sa matagumpay na pagdaraos ng ABS-CBN News sa Campus Patrol. Congrats din kay may mga napakinggan at napanood ako sa TV Patrol eh. Shout out kay Direk Chico at kay Gian Garma. Artista na kayo, grabe. Ibang klase naman, no? <laughs> Ay, binabati natin ang ating classmate na matagal nang hindi nagko-comment, si Ma'am Tere Peralta, nangangamusta. Sana super cool daw ang programa today kahit sobrang init ng paligid. Ano bang ano natin, heat index dito sa Los Baños? Naalala nyo ba? Last time 36 eh, no? Grabe. Ayan. At binabati rin natin si classmate Jana Escalante na nakatutok sa ating programa. Sina Javi Luis Javier o si President Bong Cortez ay nakatutok na rin. Si Tere, ang ugnayan ng pahinungod na bagong lipat o bagong balik sa kanilang tunay na tahanan. Si Tita Emmy Mariveles, of course, si Franz Varias at si Abigail Alia. Bago natin makasama ating mga kasamahan mula sa UPLB Move Katropa, ay kung nais nyo po pong malaman ng mga bagong kaganapan sa ating pamantasan, yung mga latest talaga, ay i-avail po ninyo ang electronic copy ng UPLB Horizon. Pwede ba natin pakita yan? If you want to have the copy ng latest Horizon Broadsheet, ang official community newspaper ng UPLB, i-download lamang yan sa UPLB website. Ayan.
Okay, so sa atin pong pagbabalik, makasama naman po natin, again, ang mga taga UPLB Move Katropa at alamin natin ang mga aktibidad at programang ginagawa ng kanilang organisasyon maging ng atin pong pamantasan sa pagdiriwang ng National Women's Month ngayong Marso. Sa pagbabalik po yan ng Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng Kaunlaran.
Galing UPLB, Galing UPLB, Galing UPLB.
Nalalasahan mo ba? Nagrarayot sari-saring lasa ng buhay.
Isang mapagpalang araw sa lahat. Ako po ay si Melvin Cortez, ang Pangulo ng UPLB Move Katropa.
Magandang araw, ako si Pais Murillo, pangalawang tagapangulo ng UPLB Move Katropa.
Ako si Paul Magiral, kasalukuyang Public Information Officer ng UPLB Move Katropa. Ako po si Adrian Lianyo, ang tumatayong Treasurer ng UPLB Move Katropa.
Ako si Mark Manuel Isip, isang faculty and kasalukuyang chair ng Committee on Planning and Monitoring.
Ako po si Paquito Balabo, isa po akong member committee chair ng
Ako si Renato B. Di Marco Jr., ang chairperson ng Training and Advocacy Committee.
Ang UPLB Move Katropa ay samahan ng mga kalalakihan empleyado sa UPLB na kung saan ang hangarin ay tumulong na mapuksa, totally mawala ang kahit anumang uri ng karahasan sa unibersidad.
Ito rin po ay katuwang, katulong ng Gender Center upang mapaganda, mapaigting ang programa ng unibersidad sa pagpapalaganap ng UPLB Safe Space dahil ito po ay isang flagship program ng kasalukuyang administrasyon.
Sa mga kalalakihan, di naman lingid sa kaalaman ng mga nakararami na ang mga lalaki ang pangkaraniwang perpetrator ng karahasan, no, sa pangkalahatan. At ang pangkaraniwang biktima nito ay ang mga kababaihan at gayon din naman ang mga bata or mga kabataan.
Kasama naman talaga dapat din ang lalaki sa fight against violence against women and children. Dahil hindi lamang pwede na babae lang ang gumawa ng solusyon, no, na paminsan ay lalaki ang problema. Ma-prevent natin yung mga perpetrators na dapat manggaling din sa mga lalaki.
Bilang bagong miyembro ng UPLB Move Katropa, kasalukuyang ine-enhance ko ang aking kaalaman tungkol sa gender sensitivity, sa mga batas na pumoprotekta sa mga kababaihan para ako'y maging equipped upang kapag dumating na yung panahon na may mga kababaihan o kabataan dito sa universidad na nangangailangan ng tulong ng katropa, mai-share ko yung aking kaalaman para matulungan sila.
Kung pwedeng gawin ng UPLB Move Katropa para sa advokasiyang ito ay una, magkaroon ng mga preventive programs para dito at magkaroon ng isang reformation system para sa mga kalalakihan na merong konting nagkaroon ng problema at naging na-involve sa pagbibigay sa violence sa mga kababaihan.
Maaasahan ng UPLB community na mas lalong paiigtingin ang laban sa gender-based violence, hindi dahil ito ay nawala, kundi mas lalo lang itong palalakasin at lalong ipapalaganap sa buong unibersidad.
Asahan siguro ng UPLB community na magkakaroon kami ng mga awareness campaigns. And isa sa mga magandang awareness campaigns ay ang mga pag-disseminate ng mga researches para at least malaman ng maraming tao na may mga ganito palang concerns or issues or problems sa society, and ito yung pwedeng mga solusyon para dun sa mga ganong klaseng problema.
Ang aming mensahe, no, sa ating mga constituents, no, lalo higit sa mga kababaihan at mga estudyante, no, na nandito po ang UPLB Move Katropa bilang inyong support system, no, kung sakaling kayo'y masasadlak, no, sa ganitong uri ng mga karahasan, anumang uri o forma. Nandito po kami para kayo tulungan.
Ito ay isang seryosong usapin na hindi lahat ng mga tao ay pinag-uusapan. Pero dahil nandito ang UPLB Move Katropa, pwede natin itong itugunan lahat ng kanilang mga pangangailangan.
Sana maasahan namin kayo sa inyong suporta sa mga activities ng UPLB Move Katropa. Asahan ninyo na mag-come up kami ng mga activities that will involve the men, specifically the faculty, reps, and students, para mas mapa-popularize yung role ng kalalakihan pagdating sa pag-end ng violence against women and children.
Ang UPLB Move Katropa rin po ay kaisa ng mga LGU sa pagpapalaganap ng isang adbokasiya sa pamamagitan ng dalawang pamantayan ng unibersidad, yung research and extension. And then kami po bilang miyembro ng UPLB Katropa ay naiimbitahan upang maging isa sa maging tagapagbalita o resource person para maiporma natin ang iba pang kalalakihan na maging tapat sa advokasya sa paglaban sa karahasan.
Kami ang UPLB Move Katropa!
Wakasan ang karahasan sa kababaihan at kabataan.
Galing UPLB, Galing UPLB, Galing UPLB.
At nagbabalik po ang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng Kaunlaran, napapanood po live every Fridays tumatambay sa Facebook at YouTube channel ng ating pong stasyon. At syempre ngayong oras na to at sa mga kasama natin nakatutok, tulad na lang po ni Ma'am Rosel Collado, hello po ng Gender Center. Mukhang abangan nila kung anong sasabihin ng ating mga <laughs> guests. At binabati rin natin of course si CA Marius, no, na malaki ang exposure no nakaraang Campus Patrol ng ABS-CBN News dito po sa ating pamantasan. Hindi ko na patatagalin pa, dadako na tayo sa ating usapang UPLB. At sa oras pong ito ay makakasama nga po natin sa studio live na live si Paul Kenneth Maghirang, ang PIO ng UPLB Move Katropa, at si Sir Tanner Dumagco Jr., Training and Advocacy Chair ng UPLB Move Katropa. Paul and Tanner, magandang hapon sa inyo.
Magandang hapon, sir.
Researcher po sa Institute of Cooperatives and Enterprise Development.
Ayan. Kung naalala ng ating mga classmate at batchmate, nung Hindi si Sir Miggy.
Sir Miggy. Hindi ba?
Sir Bong, sino nga ba isa?
Si AD. Si AD po yan.
Si AD, Sir
Ayun.
Si AD.
AD.
Baka magalit sa akin. <laughs> Ang dami pa naman namin pinag-usapan. Siguro kwento muna natin, no, para at least yung mga bagong isko at iska maging familiar din. UPLB Move Katropa, ano ba ibig sabihin nito? And kung naalala ko nung binanggit ni Sir Bong, parang ano na to eh, second version 2.0. Baka pwede natin muli i-share ano po yung concept, ano yung layon ng inyong grupo.
Kasi ito ay dahil lingid sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, ang UPLB Gender Center ay merong mga iba't ibang activities. So, feeling kasi ng iba na puro kababaihan lang. So, binuo ang Move Katropa nung 2018, pero Move pa noon. Men Opposed
Violence.
Violence.
Violence Against Women and Everywhere. Kaso, parang medyo nakulangan. Tapos, nagkaroon ng pandemic. So, ni-revive siya nung panahon ni Ma'am Rosel Collado. So, sinama yung katropa, yung kalalakihang tapat at responsable sa pamilya.
Tapat.
So, para naman ma-involve yung mga kalalakihan, hindi lang sa paglaban sa violence against women, so kasama na rin yung pangangalaga sa pamilya. So, mas pinaigting pa yon hanggang sa mismo ang Move Katropa ay na-recognize sa isang national organization, yung Move Philippines this year.
So dito po ba, if I'm not mistaken, sa ngayon, sa buong system, UPLB pa lang ba may ang institutionalized na may Move? Tama po ba ako?
Meron tayo at ang Tacloban ay, ang alam ko ay nagsistart na sila. Pero ang UPLB,
RJ, hindi pa siya open for all. Pili lang siya na representative sa bawat units ng UPLB. Sa ngayon na pinag-aaralan pa, kinakapacitate pa yung core members ng UPLB Move Katropa, and once nakapacitate na sila, siguro saka i-open to all male employees and staff ng UPLB itong UPLB Move Katropa.
So ibig sabihin po, lahat ng colleges merong representative.
Yes.
Pero yung ibang mga halimbawa, mga research centers or ano.
Yes po. More on sa Office of the Vice Chancellor's offices, may representative din. Parang more or less 30 plus tayo ano na core members po ng UPLB Move Katropa.
So sir,
hindi lagi kasing perception ay ang mga lalaki ay ang perpetrator. So mas maganda yung perception, buti nakikita namin na pag nagtotalk, puro lalaki. Hindi kalimitan babae na parang ano nga nila na para sa kababaihan lamang.
So maganda rin, no, na talagang may representation din yung mga kalalakihan sa usapin ng gender, no? Kasi pag pinag-uusapan yan madalas, mga bata or kay mga kababaihan, yung representation ng male o mga lalaki pagdating sa mga usaping ito ay hindi masyadong, kumbaga hindi tayo na active na nakikita. Pero malaki yung role. I think yun yung mga pinag-usapan natin nung last na nag-guest ang Move Katropa nila Sir Bong, ni Sir AD na nag-Move Katropa nila Sir Bong, ni Sir AD na nag-message po na muntik na pong makalimutan <laughs> sa Move Katropa.
Okay, sige. Since Women's Month ang sineselebrate natin ngayong March, syempre ang tampok dyan, syempre kababaihan. Kaya ang UPLB Move Katropa ay sumusuporta sa lahat ng activities ng UPLB Gender Center. Una na dyan ay yung pag-active na pagkikilahok ng UPLB Move Katropa sa mga nakalistang activities ng Gender Center. Una na dyan yung nitong March 3 ay yung kick-off event or flag raising ceremony. Ang UPLB Move Katropa nanguna sa pag-awit ng Lupang Hinirang. Tapos, syempre, sumusuporta din kami sa Purple Wednesday na every Wednesday of the month ay magsusuot po ang UPLB Move Katropa ng purple shirt. Ayan. Tapos, merong isa activity po na naka-assign po sa UPLB Move Katropa. Ayan po ay, ang kapartner po natin ay yung All UP Academic Employees Union. Magkakaroon po tayo ng training on gender sensitivity at saka yung anti-sexual harassment code. Ang magiging speakers po natin dyan ay yung UPLB Move President, Sir Melvin Cordes. Kasama din po natin dyan si Assistant Professor Miggy Dorian at saka yung ating mga OWASH experts na sina, yan, si Sir Tanner at saka si Sir Ken Mandap po.
Sir Tan, sige po, baka meron pa pong idadagdag si Sir Paul na activity.
Okay na naman. Ayun.